Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay naganap na ang riot sa Bilibid na kung saan nga ay uh, inilak at ipinadlak pa ng mga grupo ni Tanggol itong uh, selda para nga hindi sila makalapit at walang makatulong sa kanila at walang makapigil. At dito nga ay lumaban pa talaga ang mga grupo ni Tanggol, halos ayaw din nilang magpatalo, ngunit may mga patalim nga ang kanilang mga kalaban kung kaya't sila ay natamaan at napagsaksak, at kitang-kita nga ni Tanggol ang nangyari sa kanyang kagrupo kung kaya't dito na nga siya hindi mapipigilan at dito na nga niya ilalabas ang totoong pagkatao at totoong lakas nitong si Tanggol, kung kaya't dito naman ay talagang maghihiganti na siya at wala ding makakapigil sa kanya hanggang sa makitil din niya ang buhay ng mga kagrupo nga nitong si Bong. At dito naman na nga magkakaroon talaga ng matinding labanan kay Tanggol at kay Bong nga dito hanggang sa makitil na nga dito ni Tanggol ang buhay nga nitong si Bong. At dito naman ay uh, magdiriwang itong si Chief Espinas dahil nga mawawala na siya ng sakit ng ulo dito nga sa loob ng Bilibid na kung saan ay si Tanggol ang ipapalit niya bilang isang hari at hitman sa loob nga ng Bilibid na kung saan ay siya ang lahat ng maatasan gumawa at kumitil ng buhay ng mga taliwas sa gobyerno at ng mga taong masasama, kung kaya't si Tanggol dito ngayon ay makakapaglabas-masok na rin sa labas nga ng uh, Bilibid na kung saan ay mapupuntahan at madadalaw pa niya ito nga ang kanyang si Lola Tinding, at dito rin niya makakatagpo ang uh, kanyang dating minahal na si Mokang na ngayon ay asawa na ng kanyang Tatay Ramon. At dito naman ay nagbabalik na sa mansyon itong si Mokang at si Ramon. Dito nga ay magkakaroon ng isang welcome party dito nga kay at, uh, Ramon at kay Mokang, na baka nga ito nga si Mokang ay magdalang tao na at magkakaroon na nga ng kapatid ito nga si Tanggol na dinasa dinadala nga nito nga si Mokang. At dito naman ay makikita nga itong si Tanggol kung paano nga kasaya ito ngayong si Mokang sa piling ng kanyang si Tatay Ramon. At ano kaya ang gagawin nito nga si Tanggol? Ito po ang ating aabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye, ang F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po, ingat, God bless and bye-bye!